Ano kayo meron sa rep? Tingnan natin kung may pagkain. Ang dami kong pagkain, oh. Ayan, mga bigay lang sa akin ng ninong, oh. Ang dami ng laman ng rep namin, oh. Ayan ang mga pagkain ko, oh. Ang dami. Mga hotdog. Mga tosino. Kaya lang hindi ko na maluluto yan. Ang daming pagkain na tinira sa akin ng mga ninong, oh. Tingnan natin to. Tara, magsaing tayo. Saing. Mga takal-takal. Uh, Japanese rice yan. Baka naman. May dilata pa ako din eh, oh, Pure Foods. Oh. May itlog pa din eh. Yung bigas ko, oh. May tuna pa ako din eh. Daming ulam ah. Gabi na eh. Hindi na sana makakain. Daming ulam. Parang gusto kong kumain. Tama na hugas. Baka mawala ang lasa ng bigas. Dalawang hugas lang. Yo, ayos na. Takal na. Dami ko ulam oh. Mamimili kayo. Meron pa din. Tingnan natin na. Tira lang to sa akin eh. Oh, corned beef. Kaya ako nagsaing eh. Ang dami ulam. May porridge, may, may lugaw. Dapat pala hindi na ako nagsaing. Bukas na to ng umaga. Nagsaing na ako eh. Ito, ano ba? Lugaw din. Natin buksan. Lugaw din to. Baka masira pa. Oh, tuwalya oh. Ginisa. Ah, para may oyster sauce. Marami ko na namang ulam. Ano to? Ito, pwede to. Okay na eh. Yun ang muna try natin. Oh, baka rin to. Nilaga. Ito, bukas na to. Ano pa to?
Ano naman to? Uh, gulay. Ginisang gulay na may kalabasa. Bukas na rito, may, may patola. Ito na lang muna siguro, corned beef. Corned beef. Yung, yung, yung kukunti lang tirahin natin, tsaka ito. Yan. Ayos na yan. Oh. Mga lugaw bukas na, umaga. Dalawang lugaw pa ito, bukas ko kakainin. Dalawang beses. Yung isa kaya bukas ng umaga, yung isa kinabukasan ulit. Sasayang lang ako. Kain tayo. Napagdesisyonan ko, kainin na rin isang lugaw habang nagsasaing. So, tirahin na natin to. Painit natin. Yun. Tirahin na natin lugaw na to. Yun o. Alright. Pray muna tayo. Thank you po. Habang nagsasaing, gutom na ako eh. Ang daming lugaw eh. Tirahin na natin to. Hmm. Sarap. Pag mamaya gutom pa ako, may sinaing ako doon yung mga tira. Yung mga corned beef. Tsaka yung parang lagyan oyster sauce na baka ata. Kakain ulit tayo mamaya. Lugaw muna. Bigyan ko sana kalamansi. Ayos na rin. Ayos na nga rin. Kahit bukas na yung sinaing ko. Sarap, dami atay. Hmm. Ang dami lahok. Mamaya ulit para masarap ang tulog. Ayos na. Mamaya ulit yung sinaing naman. Tsaka yung tirang ulam. Para luto na. Para kakain na ulit. Nabitin sa lugaw. Yun o.
Yung corned beef, sapo na lang natin. Huwag na natin painit. Mainit naman ang kanin. Yung ulam kanina. Oh. Ha? Oo. Mainit naman ang kanin kaya panama na yan. Kain ulit, pre ulit. Salamat po. Bagong hango ang kanin. Painit ko sana, huwag na. Mainit pa kasi yung kanin. Pag pinainit ko di, doble-doble pa. Hmm. FoodTrip tayo. Hmm. Panama lang, mainit, tapos malamig. Corned beef. Yep. Mekos, mekos. Kumain. Tulog panigurado. <clears throat> Fast and the Furious. Ano po kayo?
Oo ha. Basta good night na. Bye-bye. Salamat po. Thank you. Share nyo na to ha. Salamat. Thank you. Sana nag-enjoy kayo. <laughs> Thank you. Salamat po.